Mas maganda yung maagapan dahil mahirap naman magkagulatan ano ba yung maging problema. <clears throat> Kasi sa clinic, ang nagbigay naman sa kanya, puro pain reliever. Kanya nga lang bumabalik-balik. Ayun na, paki-comment nyo rin po mga kapapi, ano yung uh, pwede nating uh, may sasuggest nyo po kay Tita Dada. Yo mga kapapi, isang uh, mapagpalang araw po sa ating lahat. Ayun na, kamusta po kayong lahat? Sana po ay ah, nasa mabuti kayong kalagayan. At ayun na, pakisamahan niyo po kami ngayong araw na ito. Dahil ah, meron po tayong uh, pupuntahan mga kapapi. Magtataka kayo bakit ah, di natin masyadong nakikita si Tita Dada, no po. Ayun na, kasama natin si Intoy. Ayan si Intoy.
Yes po, mga papi, magandang araw po.
At ayun na, kasama rin natin siyempre nandiyan sa likod, oh. Ah, grabe, oh. Papakita mo daw. Sama natin si, siyempre si Tita Dada andyan na, oh.
Ayun.
Maayong hapon, mga kapapi!
Si, si Tita Dala.
grabe ba nasa na yung iba?
Oy, ba't kayo nagtago?
Tita Dada lang hindi nakatago.
Nandiyan si Kuya Boogie. Ayan, oh.
Ay. Mapagpaga. Mapagpalang araw po mga kapapi.
Ay, grabe, ah, nahawa na.
Bong! Nakatulog si Bong.
Ayan, si Kuya Bong, siyempre.
Tulog na.
At sino pa yung isa?
Good morning po. Magandang gabi po.
Ano?
Ah.
Ah, wala na. Ah, tayo lang pala, ano.
Apo.
Apat lang, ay lima.
Lima.
Apo.
Ah, lima kami mga kapapi, ano. Ayun nga, ah, kung mapapansin niyo, hindi natin masyado nakikita si, Dad, si Tita Dada sa business house. Yun nga po ay meron kasi siyang ah, dinaramdam, mga kapapi. At ayun na punta kami ngayon dun sa SM. <clears throat> Ipapatingin natin mga kapapi si Tita Dada kung anong ba mga nangyari sa kanya. Ay siguro makwento niyo po Tita Dada ano bang mga inyong nararamdaman, ano po nangyari? Sige daw po.
Hello po mga kapapi. Nagsimula lang po ito sa lagnat, tapos sakit lang po sa balakang hanggang ah, gilid ng hita, tapos hanggang tuhod po naninigas, tapos biglang kikirot. Ganun po, dun po nagsimula hanggang sa pag ano po, bigla biglang kumikirot, pagka malamig sa mainit ma masakit po.
Ano po yung sumasakit tita?
Balakang po hanggang hita.
Ah, yung balakang.
Mm.
Nagpa-check up na po kayo, tita.
Opo, pero sabi sa'kin, muscle spasm daw po.
Muscle spasm.
Tapos may mga binigay na gamot, hindi rin po natatanggal, eh, sinisikmura pa ako sa mga gamot.
Opo.
Kaya sabi ko pa pero tinutuloy ko pa rin yung gamot, pero hindi siya gano'n na nawawala.
Opo.
Isang linggo na po, eh.
Mm, muscle spasm si Ibig sabihin parang ah, ano yun, na parang pulikat, no?
Muscle spasm daw po sabi.
Tama ba?
'Pag pulikat po kasi nawawala 'di ba usually saglit?
Opo.
Ito po ano, eh, talagang 'pag tatayo ka kung di mo kailangan humawak, hindi ka makatayo.
Opo. Kailan pa po ano nangyari yan, tita?
Isang linggo na po.
Isang linggo na.
Opo.
Ano pong lumabas dun sa inyong mga check-up?
Normal naman po yung mga blood test, blood chem, yung BP, yung sa X-ray po muscle spasm daw.
Hmm. Muscle spasm. Ngayon ano mga kapapi, ah, dali natin si Tita Dada sa may SM, yung pinagpuntahan namin kay Budang, kay Marily. Yung ah, chiropractic, no? Kasi marami na rin atang naghilot po sa'yo, no, tita?
Oh.
Ano nangyari doon sa mga naghilot po?
Wala naman.
Wala nangyari. Talagang bumabalik lang din. Oo. Ayun na inutusan din tayo ni Mrs. Ka-Business na kisuyo po sa atin. Hindi natin siya kasama ngayon dahil birthday nga po ni Bay Papaya ngayon, mga kapapi. Happy happy birthday kay Bay!
Mm, happy birthday, bye!
Ay, grabe. Ayun na, busy-busy po sila doon sa bahay ngayon. Naggagayak ng ah, mga pagsasalu-saluhan. At ngayon nga si Mama ay nagluluto. At ah, sila Papa naman ay nagva-vlog. Ngayon, ito muna ang ating ah, mission, mga kapapi, syempre. Charity begins at home, 'di ba, mga kapapi? At ah, kailangan kailangan din dahil syempre nakakapag-alala dahil isang linggo na rin ang ah, lumilipas, ganun pa rin ang ah, nararamdaman ni Tita Dada. Ano kaya ito? Sana sana eh, hindi malala, no, mga kapapi, sama natin sa mga prayers natin si Tita Dada. Sana ay maging okay lang, no? At ah, pakisamahan nyo kami ngayong araw kasi para rin ano, magsilbi bang ah, o ano man yung maging resulta, magsilbing ah, aral sa mga makakapanood, ma-avoid din yung mga ganito. At ah, maging inspirasyon din, no, mga kapapi. Ayun na, babiyahe lang po kami. At, ah, medyo traffic, ano. Pero banat-banat lang tayo mga kapapi, ano.
Yes po.
Ayun, nakapunta na kami ng SM. At ah, pakisamahan niyo po kami doon, ano, mga kapapi. Kita kita sa SM.
Ah, ako, may sakit rin ako, Pops eh.
Ha?
May sakit rin ako, Pops.
Ah, sakit mo?
Puso.
Ah.
Puso!
Oo.
Ah.
Bakit?
Ay, sakit eh.
Ano nangyari?
Wala naman.
<laughs> takot, takot. Nagtampuhan ba kayo, Kuya Bong?
Kunti lang naman, kunti lang naman.
Ah, konti lang.
Pero na ano naman, naagapan agad.
Naagapan.
Mm.
Ayun na. Mapapanood niyo po yung ah, vlog sa Klabong mamaya doon sa ating ah, ka-business official. Ano na kaya ang ah, status ng Klabong mga kapatid?
Iyon.
Grabe, may mga tampuhan na.
Ah.
Pero naagapan naman, naagapan naman.
Matindi na talaga.
Nami-miss mo na ba, Kuya Bong?
Ano naman?
Ah, kaya siguro nagtatampo ka, no?
Siyempre.
Ah, ah message mo si Mahal ba?
Ay, mahal.
Oo.
Basya.
Bata.
Ano sabihin mo sa kanya?
Wala na, mahal. Ingat lang siya dyan, ingat.
Yun lang?
Ano, yun lang, siyempre. Sunod na lang babae ko dyan, sunod na lang.
Ah, sunod na lang.
Mm.
Eh, syempre magtatampo din yun kasi walang I love you.
Oo.
Oo.
Meron na kami na bahala doon.
Ah.
Hindi.
Ah, I love you, isang I love you daw.
Alam ito.
I love you to. Love you, mahal, ganun.
Ano ba mahal?
Yo.
Yan.
Gaano mo na ba kamahal si Ate Clarissa?
Malaki-laki na rin.
Ah. Oh, alright.
Malaki-laki na rin.
Oo.
Ah, grabe.
Pagbalik naman niya.
Malaki lang. Hmm?
Ha?
Pagbalik na lang niya.
Pagbalik.
Oo.
Pagbalik na lang niya.
Oo.
Pagbalik. Oh, sige. Ah, marami mag-aabang ng pagbalik ninyo.
Sigurado.
Ah, okay.
Sigurado yan. Ano? Ay, nakakita ko tayo doon, mga papi. Banat, banat lang.
Yes po.
So, yun, mga papi, dito na kami sa SM.
Ay.
Ayan, si tita, oh. Oo.
Ya
Oo, pambira.
Kumusta yung lakad ta? Masakit pag naglalakad?
Hmm, pero ginagawa ko iniinuman ko ng Mefenamic.
Epinamic. Mm.
Bukod sa mga pain reliever para lang talag ayoko kasing hindi ilakad, eh.
Opo. Ano po ito?
Ito yung X-ray.
Ah, x-ray.
Mm.
Ano yung latest po yan?
Opo, nung sa clinic lang.
Oo. Oo, maganda yan. Madala rin natin. Ano? Buti dala niyo po.
Din, opo.
Mm. Tara. Kasi kaya bang makakapunta na naman ng SM. Ay, grabe. Matindi.
Siyempre.
SM boy ka na ngayon ah.
Eh, eh sabi mo per bilang yan.
Ah, SM Derby lang yan.
Oo, lit.
Laki-laki niya.
Ha?
Kubeta lang sa akin yan.
Ah, matindi.
Oo, kubeta lang sa akin yan.
Ang laki naman.
Oo, siyempre.
Saan ang kubeta mo dyan?
Hindi, wala, wala yan.
Ah, wala yan. Ano?
Wala yan, kubeta ko lang yan.
Pambira, grabe.
Wala pa yung kusina ko dyan.
Grabe ka Bong.
Ah.
Oo na.
Idol ka talaga, idol!
oh, ayan nakakatawa lang si Kebong, oh. Oh.
Itong negro na to.
Wala naman personalan.
Ay, kakambal mo na doon, oh. Kakambal mo.
Saan?
oh.
Pambira.
Sa baboy ko.
Oo.
Aga.
Ah,
Aga oo, aga mo
Ayan ano.
Kaya mo, te?
oo.
Kaya mo ba, te? Ta? Ay, te tuloy.
Oo na kaya kaya 'yan.
Mm.
Ayoko rin kasi hindi 'wag.
ah buhatin ka namin, te.
Buhatin ka namin, ta?
Hindi na.
Mm.
Huwag kang ano doon, stroller ito.
Dala ba
Oh, tara. At ah, pag kaya mo ba ta pumunta mamaya sa bahay?
Bye-bye, ah. Oh, sige lang.
O kasi birthday ni Bay.
Okey, bye.
Eh, pero ano, hintayin muna natin yung ano resulta.
Happy birthday, bye. Mm.
Baka kasi sabihin nung ano, pahinga ka muna, di ba? Mm. Eh, sana good news lang, mga kapapi, di ba?
Sobra na akong pahinga, eh.
Ayos.
Right?
Ah, gusto ko doon laro, loob.
Laro bata.
Oo, doon ka, no? Dami laro, oh. Ang bihira.
Ayaw! Ayaw, ayaw, ayaw!
Bakit? Laro ba ang bata, oh?
Basher ka. tara, tara, tara. Ay mga kapapi, papunta na kami dun sa ano. Ayun si tita, oh. Oh. Tara, tara. Bata isip. Kaya mga kapapi, ano, galing lang namin dun sa Poster Perfect. Kaya nga lang ay walang doktor ngayong araw. No? Kasi yung mic natin, nasa iyo pala. <laughs> Kasi yung mic. Ang bihira na sa yung dalawa. <laughs> Ayan, ano, ayan, okay na. Ayun na, galing na kami mga kapapi. Ano ba sabi ta kanina doon sa loob?
Wala daw ng doktor, Wednesday pa raw ang duty.
Ah, Wednesday pa raw po.
Mm.
Oo.
2 o'clock hanggang 7.
2 o'clock hanggang 7. So, paano yung mga kapapi, babalik na lang kami. At nagpa-schedule na rin tayo doon. So, tinawagan ko na rin naman si mama. May pinabibili si mama.
Mm. Oo eh.
<laughs> Dahil birthday ni Bay ngayong araw.
Mm.
Bili daw po kayo ta ng ano. Alam mo to yung ano? Yung shampoo ng kabayo?
Mhm.
Ah, oo na.
Shampoo.
Pangpakapal ng buhok yun.
Oh, shampoo daw ng kabayo mga kapapi. Regalo ni...
Pag shampoo ng kabayo, boss, pati tayo kasali.
Oh. Oh, sinama mo pa kami ah.
Pambera.
Ang damay pa.
Ang damay pa oh.
Ikaw din, oo, oo, oo.
Talagang landingan na yan.
Lakas mga bata ng gupit mo.
oh. Alam niya po yan tayo yung ano, shampoo ng kabayo.
Oo na. Ano yun, para sa pangpakapal ng buhok yun.
Pampakapal ng buhok. Oy!
Patubo yan. Oo, totoo yan kasi naglagay ako yun.
Pampatubo. Oh, bagay na bagay kay Bay. No.
Kakal mo na eh.
Kakalbo na. O sige.
Pwede sa baba, pwede.
Ay, pambihira.
Dito!
Ah, dyan sa binte.
Pwede, oo. Mas kilikili niya kasi wala itong buhok sa kilikili.
Pwede naman. Oh, tapos mabili na rin pala tayo ng cake siguro. No?
Tsaka, tsaka kilala ko rin.
Ha? Ano?
May cake na ata doon eh.
Meron na ba?
Meron na, may Goldilocks pa doon.
Ay, meron na pala. O, sakto. Buti na lang meron na. <laughs> o, sige ta. Ah, kayo po muna ang bumili tapos bili kami ng ah, merienda natin.
Hmm.
No?
Kuripot si Babs eh, kuripot.
Ako pa ako kuripot. Ako pa baka ikaw ang kuripot. No?
Pero hindi ko pwedeng galawin yun, dahil ikaw.
Oh, ano, sino kuripot? Ikaw. <laughs> Mabili tayo ng ano, merienda natin. Para pa, ano.
Ikaw meron sa taas ah.
Diyan oh, meron diyan oh.
Kala ko ba tayo?
Ayun na, siguro, Kuya Bugs, kayo muna ng dalawa ni tita. Ano po? Magkano ba yun?
55 din yung
Kumain lang mo
Five. O, sige. Bawal mag-vlog dyan sa loob eh. Hmm, bawal mag-vlog dyan sa loob. Okay na lang ni Tita Kuya Bugs. O, tara. Kuya Bong, anong gusto mo merienda?
Ito na.
Kahit ano? O, sige.
Hita lang manok, pwede hita.
Ha?
Hita lang manok, pwede.
Kita ng manok. Ah, kita ng manok ang gusto. O, tara, bili tayo dito. Ah, mamaya mga kapapi, explain ko rin sa inyo ano ba yung mga, bakit natin dito gustong dalhin si tita. May mga observation natin sa kanya. No, ngayon bili muna tayo ng merienda. Baka nagugutom na to si Bongalo eh.
Ah?
Oh, si Bongalo kasi pagka nagutom yan, ay, mahirap. Diba?
Nakakain pa ako ng ano?
Ha? Dito tayo, bili tayo dito. Anong tawag mo dito kay Bong? Ito, paborito ko to eh.
85.
Ha?
85.
Ha? Pizza pie.
85.
Pizza pie?
Oh.
Hindi yan pizza pie. Ano gusto mo, mangang? Mangang o hindi?
Anong katamtaman lang?
Katamtaman lang. Ah, mama na tayo yung katamtaman lang dyan, ma'am.
Tamtaman lang.
Ah po, katamtaman lang.
Kaya ikaw tayo, pwede ka maligo tayo.
Uy.
Cheesy beef, sir, hindi siya maanghang.
Hindi siya mangang.
Ito, sir, maanghang po siya yung cheesy beef pinatubo.
Ah, okay. Ilan ba tayo? Lima?
Lima.
Lima. O, sige. Ayun yung cheesy beef pinatubo po. Ah, pahiwalay ako nung dalawa. Oo, tapos yung iba, ano na lang, cheesy beef. Tatlong cheesy beef. Ilan ba yung cheesy beef?
Sabi naman.
Ilan ba tayo? Lima? O, di gawin mo ng apat po yung ano, cheesy beef. Pero magkakahiwalay po na balot. No. Anong gusto mo sabihin? Ha?
Eh, boyfriend ka na, te.
Ang bihira ka, Kuya Bong. Ayun, te, ano, friendly lang talaga to si Kuya Bong.
Biro lang talaga yan, te.
Ah, pagbiro lang siya. Oo. Yari ka na naman sa jowa mo.
Tapos, tapos pagka halimbawa nagkakaanuhan sila, sasabihin, inaway na naman ako.
Tapos, oh.
Eh, paano kasi yung mga sinasabi mo pag nakakakita ka ng babae, may boyfriend ka na?
Oh. Oh. Oh.
Dapat hindi ganon.
oh, ano? Dapat kasi, <laughs> dapat asawa na agad.
Hmm, dapat ang tinatanong mo, may asawa ka na?
Gusto ko boyfriend mo na.
Ha? Girlfriend mo na?
Oo, siyempre.
Pambira. Anong sasabihin mo kay Ate Clarissa niyan?
Ako lang bahala doon.
Magpapaliwanag ka na naman yan.
Oo, siyempre, sigurado. Ako lang bahala doon.
Oh, hindi, pero yung mga ganyan may biro lang naman, di ba?
Biro-biro lang yan.
Oh, joke, joke lang. Oh. Ano kaya, ano yung available nyo na drinks po?
Ano, sir, lemon.
Lemon? Gusto mo ng lemon?
Gusto ko sawa eh.
Ano, pinatubo.
<laughs> So, cheesy beef
ano gusto mo, Kebong?
Sawa.
pinatubo, apat po.
Ay, cheesy beef, sir, apat, di ba?
Ah, cheesy beef.
Tapos yung cheesy beef pinatubo.
Ah, yung pinatubo, dalawa. Magkasama po yun.
Bale, anim, sir, order niyo.
Apo.
Pinatubo tayo, baka pumutok yan.
Tinatanong ko siya.
<laughs>
Babu, babubutok yan, te, ah.
Alam ba yung pinatubo?
Pero ito, may burka ba yun?
Ah,
Ah, alam ah.
Eh,
alam, alam.
Ah.
Babubutok yan, te, ah.
Di ba pumutok na yun?
Ah, hindi pa naman.
Pumutok na yun?
Putok na yun.
Hindi pa. Hindi pa.
Pag tumawag si Ate Clarissa, puputok yun.
Wow, yeah.
Pag tumawag, puputok ang pinatubo.
Oo.
Yari ka talaga.
Pagdating naman siya, siya naman napuputokan ko. Pagdating niya.
ano? Ano?
Wala. Wala. Wala, ano, ay.
Ha?
Ako ang puputokan. Ako puputokan ako.
Bakit magagalit ka? Ganon. Ano?
Ako ang magagalit.
Ano? Ba?
Pag di niya binigay.
Paano, paano magalit ang Kuya Bong sa jowa niya?
Ay.
Oh, paano magalit?
Ako lang bahala, ako lang bahala doon.
Paano daw magalit?
Girlfriend.
Ako lang bahala doon.
Halimbawa, nagalit si Bong. O, paano mo ano?
Mm.
Siyempre, konting romansa.
<laughs> Bihira. Yari ka dyan.
Eh, yung, yung pag ganun-ganun lang, hindi yung, ibang hilot.
Oh, Mahilot-hilot. Ganon.
Eh, dito naman.
Oo.
Pasensya na po mga papi.
Pasaway.
Oh, ganito talaga yan si Kuya Bong. Hmm, kahit ganyan yan, ganyan na talaga yan.
Ano to ang drinks na gusto mo?
Anong gusto mo?
Sawa.
Ano?
Ah, meron pala dito. Ito pala oh. Oh, lemon, cucumber.
Ano gusto mo, Kuya Bong?
Ano?
Ano na lang po, ah, itong ano, lemon watermelon. Ah, hindi, lemon cucumber na lang. Yung ba gusto mo?
Yung sawa.
Ano, Kuya Bong?
Wala naman sawa eh.
Lemon o lamon?
Lamon.
<laughs> si ate tinatawanan ko. <laughs> Natutuwa sa'yo si ate.
ah, sorry, joke lang naman.
Ah, joke lang no.
Ah, joke lang.
Ayun na lang po, ah, lemon watermelon isa.
Sir, sorry, wala palang watermelon. Ano lang, sir?
Ano lang po?
Pure lemon, cucumber sa kalamansi.
Ah, okay.
Cucumber na lang.
Lemon cucumber na lang po. Ayan, para ano yan, pang detox.
Hmm.
Ah.
Ilan, sir? Medyo ma...
Ah, ilan ba tayo?
Lima.
Lima.
Lima po.
Lemang lemon.
Oh, sige po nga magbabayad.
Di wow.
Sabihin na naman.
At sasabihin mo, kuripot ako.
Oo.
Oo, limot ka naman talaga eh.
Ah, anong kuripot? Paano ako naging kuripot? Sige nga. Oh.
Tinakasan mo ako eh.
Hindi pa rin pala niya kalimutan yung ano, yung pagpapagawa niya ng bike. <laughs> Aba, at least ikaw sa sarili mo, ikaw ang nagpagawa.
Oo.
'Di ba?
Kaya nga palagi sinasabi ko sa kanya.
Makalusot lang. Makalusot lang.
Ah, baka makalusot ka lang. Oh, at least, 'di ba? Yun, eh, pundar mo yun, Kuya Bong.
Hmm.
Bu- Bukas makalawa, ano na ba yung bike niya, Toy?
Sira na.
25,000 na yun. Mm, poging-pogi na yung bike
25,000 na yung bike mo.
Oo.
niya.
Oh, kakapalit mo ng ano.
Bago.
Ayos lang yan.
Oh, kakapalit mo ng mga pyesa.
Tapos puro original ba, no?
Ayos lang yan. Oo.
Oh, kargado na yun.
Pinapalit.
Kaso lang yung driver lang, hindi pa. Yung driver eh.
Yung driver na lang palitan natin.
Palit na lang bago.
Ayan na.
Ang sprocket kasi na ito, maluwag na eh.
Maluwag na rin eh. Alam na rin.
Maluwag na yung kadena.
Oo, maluwag na rin eh.
Maluwag ng kadena na ito eh.
Wala, benta-benta rin yun.
Oh, pero at least mga papi, di ba, si Kuya Bong, dito sa mall ay normal na normal na si Kuya Bong, di ba? Dati, di yan na, dyan pa lang sa may gate ng mall, hindi na yan nag, ah, ano, sobrang mahihain na siya. Ngayon, ito na, oh. Anong basa dyan, Kuya Bong?
Ha?
Dito.
Hindi ko alam yun.
Hindi mo alam?
Kaya pwede maligo, te.
Pambihira. Andiyan yung asawa, yari ka.
Mag-asawa naman ako.
Ito, Kuya Bong, ano basa dito?
Lahat dyan marunong yan.
Ito. Try mo lang.
Hindi ko nga, letter A, D, O, U.
Anong letter to?
Hindi ko alam nga yan.
Hindi mo alam yung letter?
Hindi.
We.
Hindi nga.
Eh, ito, anong, anong, tuturuan ka namin.
Uy, wag CCTV.
Uy, pambira ka. <laughs> Ito, Kuya Bong, anong basa rito?
Wala.
Ayan, anong basa dyan?
Ka- wala. Ka-business.
Kab- Marunong ka naman pala eh.
Wow, alam niya pala eh.
Pero pag nag-isa-isa, hindi ko, hindi, hindi talaga sanay.
Pero, eto, anong basa rito?
Hindi ko rin alam yun eh.
Hindi mo alam.
Alam ko, di dot, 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 dot.
Anong dot dot dot?
Dot, dot, siyempre, pinipindot.
Ah, pinipindot. Ah, okay.
Basa dyan.
Siguro, ano siya, mga kapapi, ang mga uri ng pagbabasa niya is based sa image.
Hmm.
No?
Apo.
Hmm. Ano kaya? Ano pang eh, papabasa natin kay Kuya Bong?
Ah, wala, lahat naman.
Hmm, kasi si Kuya Bong, sana yung ano naman ang may ano natin kay Kuya Bong, yung sa pagbabasa naman. Sa ngayon kasi medyo na, ano pa siya eh. Parang ah, wala pa siyang interest, di ba?
Wala pa ako address eh. Iba address ko eh.
Ano interest mo?
Eh, ako lang.
Pag-ibig.
Siyempre, pag-ibig ko lang.
Pambira. Oh, ayun, ang galing oh. Oh, grabe oh. Matindi oh. Ayan sila tita oh. Mga kapapi. Ah, ta, nakibili na po kayo.
Eto na na.
Ayan, nandyan na, yung ano, para kay Bay. Ayan na. Ayan na. Ay, mamaya, ano na po, ah, mapapanood na lang nila doon sa vlog ni Papa. Oh, kung anong itsura, surprise talaga. Ayan, ito na. Magkano po lahat?
845, sir.
845 o 845.
Eh, walang bawas, te.
Pasa ko na lang.
Ako ba naman bawas?
oh, sino sasabihin mo, kuripot pa ako ha?
Eh, kuray mo daw sa te, oh.
Ha? Ikaw nagsabi. Oh. Ay, ito po.
Eh, may boyfriend ka na, te.
Yan na si Bata.
<laughs> Pambira ka.
Pwede maligo, te.
Hey.
Wala, magalit si Mahal.
Magagalit yan si Mahal. Yan.
Yes, alam ko kay Malin eh.
Oo.
Bibiro lang naman ako eh.
Hindi, biro lang lang yan mga kapapi, ano. Kaya talaga si Kuya Bong, kahit saan.
Biro. Pasaway.
Oo.
155, sir.
Ah, tara. Thank you po.
Salamat, sir.
Ah, thank you, thank you po. Kuya Bong, pasuyo. Yan. May hot sauce na po yan, no?
Ay, wait lang, sir.
Alright. So, tara.
Eh, balik ako, te, ah.
Babalik ka dito?
Bike ka lang papunta rito, magbabike. Kaya na, kaya naisira yung bike mo eh. Kung saan saan ka napapadpad eh.
Ayan na, dito na kami mga kapapi sa sakyan.
Yes po.
Ayan na. Tapos ano, pamerienda natin si tita. Kuya Bong, merienda. Dito, Kuya Bong. Yan.
Basya.
Ayan.
Merienda natin si Tita Dada lang ah.
Oo, oh, merienda muna tayo. Oo, ta.
Merienda po.
Hmm.
Pops.
Naku, yari tayo, Pops. Di tayo binigyan. Ay, ito na lang yung sa atin.
Ayun na. Ayan ngayon sa atin, hawak mo na eh.
Boss.
Ayan oh. Boss oh, sa'yo yan, boss.
Mahal. Mahal.
Ayan, ta...
Siguro ano na lang, ah, hatid na lang kita pauwi.
Opo.
Para makapagpahinga po kayo, no?
Mm.
Kasi mahirap na, hindi kayo makalakad masyado ng ano.
Maanak.
Pagka naglalakad kayo, masakit. Hmm. Ayan, merienda muna kayo ta. Kaya bungasan na yung ano natin.
Ito na, Bong.
Binalik ko.
Bakit?
Dati.
Nasa tiyan ko na eh.
Pambihira. Bigyan mo na kay tita. Hmm.
Bong.
Hmm.
Basya.
Ayan na, oh. Oh. Hawak nga ako, Toy.
Kain po tayo mga kapapi.
Sa'yo. Ayan na.
Kain po.
Ito, ito yung ano sa akin to. Hmm. Hawak mo yan, Bong.
Ah, Bong.
Ayan. Hawak ako, Toy. Ito mga kapapi, explain ko lang sa inyo tong ano. Ah, chiropractic. Kasi hindi kami nakapag-vlog dun sa loob eh. Ah, wala pa tayong permission dun sa loob. Alam niyo naman, 'di ba, mga kapapi, pagka ganun. Eh, minsan pinagbabawal mag-vlog, 'di ba? Ito, posture perfect. We can uh, help you correct your po- poor posture and misalignment. Ayan. Ito yung kanilang mga schedule, yung mga contact number nila. At ah, kaya gusto namin dito dalhin si tita. Ewan ko kung ano ah, kasi yung posture din kasi ni tita may parang may problema. No, tita? Para kung sakali may align natin, may pa-align. Tsaka baka yun din ang sanhi kung bakit masakit yung kanyang balakang. Di kaya napersa dun sa isda, ta?
Hindi naman na.
Di ba nagtitinda po kayo ng isda?
Hindi naman din siguro.
Hindi naman. Hmm. Sa tingin niyo ta, anong dahilan?
Sa ta- ano daw yan, sa tagal ng tayo.
Ah, sa tagal ng tayo?
Tayo, tayo, lakad.
Hmm.
Alam niyo naman si Tita Dada.
Alam niyo naman si Tita Dada kung saan saan nakakarating yan.
Kung saan na nakakarating.
Oo.
Kaya yan.
Para, alright.
Hmm.
Kaya yan.
Kaya po yan ano.
Opo.
Basta ano lang tita, ah, positive lang.
Mm.
Hmm. Yan si Kuya Boogie.
Siyempre, ah, pray din kay Lord.
Mm. Eh, mas okey na yan naagapan, maagapan natin. <clears throat> Basta sa ano mga kapapi, ang schedule namin sa Wednesday, eh, yun ang ipa-priority natin. Mas maganda yung maagapan dahil mahirap naman magkagulatan ano ba yung maging problema. <clears throat> Kasi sa clinic, ang nagbigay naman sa kanya puro pain reliever. Kanya nga lang bumabalik-balik.
Mm.
Ayun na, paki-comment nyo rin po mga kapapi ano yung uh, pwede nating uh, maisa-suggest nyo po kay Tita Dada. Kasi ang lumabas sa kanyang check-up ay
Muscle spasm.
muscle spasm na po.
Ayun na, siguro hanggang dito na lang mga kapapi, hatid ko na si tita pa uwi. Tapos kita-kita tayo dun sa bahay at ah, birthday ni Bay, sama-sama tayong ah, i-celebrate natin ano, yung kaarawan ni Bay Papaya. At sana ay ah, gumaling na si Tita Dada. Opo.
Po, miss ko na ang ka-business family house.
Oo.
Bahay ni kuya, mga kagwang.
Oh, di kami buwang te ah.
Oo, miss na. Miss na ni Tita, nagchat-chat nga yan sa GC. Sabi niya, miss ko na kayo. Oh, miss na daw niya doon sa bahay. Oh. Ayun na, siguro po hanggang dito na lang mga kapapi at ah, salamat po sa inyong pagsama. At ah, ngayon, ah, comment niyo po ano yung inyong ah, suggestion dahil yan ay ah, lakas din namin mga kapapi. Alright, kita kita sa next vlog mga kapapi. I love you all. Never say goodbye.
Bye-bye mga
Tomorrow is another day. Oh, kain na.
Yeah.
Kain po mga kapapi.
Oh.
Oh, Hebong, bere mo na yan.
Kuya Bongski.
Ayan oh. Oh. Ang bihira. Kainom na.
Ay, dito po tayo, kain po tayo.
Ah.
Oh, bigyan mo si tita, meron na?
Meron na po, kain po
Ayan, si tita meron na.
Alright.
tayo.
Alright.
Kain po mga kapapi.
Ayun oh. Nakatikim na ba kayo niyan? Paborito ko yan eh.
Ah.
Hmm, Jamaican
Hmm.
Oo nga.
patty.
Jamaican patty.
Na-treat mo na rin kami nito minsan, Paps.
Ay, oo nga ano.
Ito sa may sa Barte Mall.
Oh.
Shoutout po sa Barte Mall.
Si Kuya Boogie, hilig talaga mag-sponsor ano.
Oo.
Sa sabaw-sabaw.
Oh, ayan may.
Ah, sabaw tuloy. Ah.
Oh, may hot sauce.
At Diyos.
Hmm.
Alright. Ayan, Kuya Bong.
Wala na tayo, Paps.
Wala na kasi sa atin.
Ubusan tayo.
Oo.
Pambihira si Kuya Bong, oo.
La.
Sabaw-sabaw sa
Oh.
Kuya Bong!
sabaw.
Nasaan na?
Pati pala si Pogi, oh.
Ah, dito na oh.
Pambihira.